Nakararanas ng pag-ulan ng malaking bahagi ng bansa ngayong araw dahil sa epekto ng apat na weather systems na umiiral sa bansa. Samantala, wala namang nakikitang L P A o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na nagdudulot ng pag-ulan sa bansa ang apat na weather systems na umiiral dito. Intertropical Convergence Zone ang nakakaapekto sa katimugang bahagi ng bansa, partikular sa Southern Mindanao. Sa silangang bahagi naman ng Northern Luzon ay shear line o ang salubungan ng hangin mula easterlies at northeast monsoon ang sanhi ng pag-ulan. Patuloy din ang hatid na ulan at malamig na hangin ng amihan sa Northern Luzon. Habang easterlies naman ang nagpapaulan sa mal- nalalabing bahagi ng bansa. Samantala, ang PAGASA ay walang binabantayang L P A o bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwatang temperatura sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius at nasa sixty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwatang temperatura sa twenty-one to thirty-one degrees Celsius at nasa ninety percent ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius ang agwatang temperatura at sixty percent ang chance ng ulan. twenty-five to thirty degrees Celsius naman ang magiging agwatang temperatura sa Davao City bukas at forty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius ang agwatang temperatura at sixty percent ang chance ng pag-ulan. twenty-four to thirty-one degrees Celsius ang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at seventy percent ang chance ng uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-two to thirty-one degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa eighty percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng twenty-one to twenty-nine degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa sixty percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five fifty-nine ng umaga at lumubog ng five twenty-four ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.